Hello, hello! Good day sa inyo mga sis! Samahan niyo na naman ako sa aking kaartehan ngayong araw. Kahapon sobrang daming kaganapan nangyari. Kaso, paalis pa lang kami, na bad trip na ako kay Lolo Harry nyo. Ininis niya na ako kahapon bago pa kami umalis. Ayan, wala ako nakunan na video. Galing kami sa Divisoria kahapon. Namili kami ng gamit kasi magpapasukan na. Binilhan lang namin ng gamit yung mga pamangkin ko. Tapos nun, ayan, nagpag-groom na kami. Nagpagupit na naman yung sisi nyo. Pati si Lolo Harry nyo kahapon tapos na. <laughs> Diba? Shoutout nga pala kay Kuya. <laughs> Ilang beses na ako nagpapagupit sa kanya, nagpapaayos ng buhok, hindi ko pa rin nakukuha yung name niya. Baka sa susunod na pagpunta ulit natin, matanong ko na kung ano pangalan ni Kuya. Papasok na tayo. Medyo makulimlim. Malakas yung hangin mga sis. Monday na naman mga sis. Tignan natin kung magiging busy tayo for today. Kung marami tayong order ngayong araw. Diba? Lakas ng hangin mga sisi. Baka mamaya liparin tayo. Charis. <laughs> Ayan. Monday walk na naman tayo mga sis. Lakad-lakad lang. Tignan niyo naman itsura ko mga sisi. <laughs> Ang lakas ng hangin. Yung buhok ko naninigas na. Wait lang, hindi ko maayos. Wala pa talaga kami balak magpagupit ni Lolo Harry nyo. Tsaka hindi pa dapat ako magpapagupit ngayon. Eh kaso na bad trip ako kahapon. Ayan. <laughs> Diba? Yung may mga partner dyan, diba? Hindi porket may partner na kayo, papabayaan nyo na yung sarili nyo, diba? Dapat magpag-groom din kayo, magpaganda kayo. Hindi yung magpapalosyang kayo. Porket may mga asawa at mga boyfriend na kayo, mga sis. Dapat always fresh, tsaka laging maganda. Tawid muna tayo mga sis, doon na tayo sa kabila. Bilisan natin, dami dumadaan mga sasakyan. <laughs> Hintay lang tayo, tatawid pa tayo dun sa may kabila mga sis. O, diba? Tutuban? Sayang yung mga napuntahan natin kahapon, hindi ko nakunan ng video. Hayaan nyo na, may next time pa naman. Sa susunod na lang tayo ulit pag nakagala tayo. Ayan, kailangan na muna natin ulit mag-ipon dahil for, for the gastos na naman tayo <laughs> kahapon. Dito na si nanay, tingin na muna ako ng ulam para hindi na ako lalabas mamaya, kanin na lang bibilin ko. Anong ulam mo, Nay?
Wala na.
Wala ka ng ulam?
Mamaya na lang, pang apritadang manok. Gusto ni Kagawad.
Wala pa daw ulam si nanay, mamayang tanghali na daw. Gusto ko sana ngayon na bumili para mamaya kanin na lang bibilin natin.
Saka ayoko din kasi mainit yung ulam. Parang hindi ko siya nakakain agad-agad. Uh, hintayin na lang natin siya mamayang tanghali mga sis. Pahinga na muna tayo mga sis. Di ba? Napagod ako maglakad. <laughs> Medyo maaga pa. Nine pa naman mag-o-open si Shotty. Maghintay na lang muna tayo dito. Sa taas na ako kakain. Nakabili na ako ng biscuit natin. Magbe-biscuit muna tayo kasi napagastos tayo kahapon. For the tipid-tipid na naman tayo today. <laughs> Ayan, pahinga muna tayo at mainit. Pinagpapawisan na ako. So si Maddie pala nandito. Nandun yung dalawa sa kabila. Wala pa, di ba? Close pa naman. Maaga pa naman eh. Flex ko lang yung aking kuko na bagong linis. Ayan, nagpalagay na ako ng cutics mga <laughs> sis. Glittery lang yan. Pero ang cute. Paa tsaka kamay yan mga sisi. O, diba? Turn na tayo. Ang ganda kasi ng green, oh. Diba? Ang lakas maka Christmas. Oh, tapos masisira lang din yan. Wala pang isang linggo.